Ito pala yung video na nag-viral at umabot na ng mahigit twenty-three million views na in-upload ni Ginalyn Sevilla. Tampok dito ang isang ama na may kapansanan ngunit buong tapang na umakyat sa stage para sa pagtatapos ng kanyang anak sa grade ten. Hindi naging hadlang ang kanyang kondisyon para isabit ang medalya ng anak bilang simbolo ng kanyang pagmamahal at suporta. Panoorin natin ang nakakaantig na tagpong ito.
Gallardo Ashley G.
Ito ang tunay na gintong medalya. Hindi lang yung nakasabit sa leeg, kundi yung kwento sa likod nito. Kwento ng isang amang may kapansanan pero hindi sumuko, at isang anak na ginantihan ng sipag at determinasyon ang lahat ng sakripisyo ng kanyang magulang. Hindi hadlang ang kapansanan para itaguyod ang mga anak. Diskarte sa buhay, tiyaga, at pagmamahal ang puhunan. At sa panig ng anak, hindi rin hadlang ang kahirapan para mangarap at magsikap. Nakaka-proud ang batang ito dahil pinatunayan niyang kapag pinagbutihan mo ang pag-aaral, ikaw naman ang magiging pag-asa ng pamilya mo. Kaya sa lahat ng kabataang nanonood, huwag ninyong sayangin ang bawat araw na binibigyan kayo ng pagkakataong makapag-aral, dahil ang tunay na tagumpay ay yung sabay kayong aakyat ng magulang mo sa entablado at sabay din kayong tataas sa buhay. Proud po ako sa inyo, tatay. Nawa'y maging inspirasyon ka sa iba.